Okay. Hindi tayo mag ano ha, kakamayin lang natin yan. Ano ng buhay province. Ayan. Tapos, ito ilagay natin sa compost pit. Masyadong ano, hindi na yan pwedeng ligo lang tayo pagkatapos nito. Tapos doon, ang kulang dyan, salamin at saka pintura. So, magsa-start na ako ng pintura bukas. Tapos, sa loob, yan, makalat pa. So, na-finish na yan. Then, isa-sander natin to. Then, pintura. And then, ceiling, wala pa. Then, punta tayo sa taas. Ito yung landing dun sa taas. Ito yung hagdanan na hindi pa rin tapos. Tapusin natin yan.